M three X R M F I
Dito pa man kabilang flash. Pabayan pa man flash.
naman. Yan.
Ano basit ako.
So ayan mga chong. Oh, what's up?
Langit.
<laughs> Di ba?
Langit.
Yan lang eh. Ito. Okay, so try muna namin. Uh, ito naka ayan, naka L E D bulb.
Osram.
Oh, naka ito yung stock L E D bulb, tapos yung ginawa natin na ano, D I Y. So try natin. Try muna natin to. Yan, off muna natin yung ano. Okay, chong. Yan yung stock na ilaw ng L E D. Ay, oo, yung bulb na maliit lang. Tapos yung sa atin, ay tol, X R M. <laughs> Try natin. Tignan nyo. Tignan nyo kung gaano kalakas. <laughs> Untang ina. Siyempre, bago ang lahat, ah, nandito tayo ngayon sa Quezon. Ah, kain muna tayo, siyempre, bago biyahe papunta doon kila Dance Patley. And yun, tignan nyo na lang. Tapos, ito yung kainin natin, yan. Ayan, magugutom kayo niyan, mga chong. Yun, so nandito na tayo kila Pare Dance. Yan, ito yung ano nila, mini shop nila sa bahay. Yan yung motor niya, motor ko, siyempre, matic na yan. Naka Malaysian yung ano sa kanya. <laughs> Ganda ng mags. Yan, si Dance. And, yan, complete tools. Yan mga pare ko, yan. So, quick video lang to. Panoorin yung mabuti. Step by step gawin natin para mas mamaw yung ilaw <laughs> natin. Yan yung ano natin, kakabit natin. So, salamat sa TikTok Motoshop. So, free lang yan. Binigay lang sa atin yan. Yan. Di ba? Yan, complete na yan. Yan yung uh, bumili kayo ng relay na twelve volts. So, yun, nakita nyo naman. Yan, kompleto set na yan. And mga bracket. Pero hindi na natin magagamit yan. Tapos, yan, tinanggal na natin yung cowling. May apat na bolt dyan, tanggalin nyo na yan. Pero hindi matutuloy kasi yun na nga, diretso na agad. Yan, gamit natin Enco drill, mini drill pala. So yan. Yan, nabutas na natin. Tapos iayusin na lang mga chong. So yan, inaayos ko na. Tapos natin ayusin yan. So kayo na bahala dyan mga chong kung anong diskarte ninyong pagbubutas. And pantayin nyo na lang para siyempre. Tapos gamitan natin ng pandikit. Steel epoxy lang naman yan. Yan, pang plastic, pang metal, pwedeng pwede yan mga chong.
Ten may isa.
So lagyan nyo lang ng maraming steel epoxy. So bahala na rin kayo kung paano yung gawin para maging hindi pasukin ng tubig mga chong. Maging, maging waterproof, di ba? Yan. Hindi naman, walang problema yan mga chong na ano, lagyan nyo ng lagyan sa likod, hindi naman makikita yan. Ingat lang kayo mga chong para hindi tutulo yung steel epoxy sa harap. And yun na nga ang nangyari. Yan, oh, di ba? Angas na siya.
Yan sa yung mini drive nila yung sabi ko sabi ko voltmeter ko.
So in-spray paintan ko na lang yan ng Black. So, boost nilang ang ba. Mamayang gabi, syempre, uh, test natin kung gaano kalakas. And my dance. Tol. Ayan. So, what's up mga chong? So, ayun, uh, try na namin yung kinonvert namin na uh, mini driving light. So, galing TikTok. So, kasama natin yung tropa. Yan, madilim lang kasi. <laughs> Hindi na makita. Yan yung motor namin, Mio i X R M F I.
Balita mo. Kabilang talat ng flash. Yung
Oh, sige. <laughs> Ay, wala na flash na pala nga. Pa-flash nga natin. Meron. Oh, yun. M three X R M F I.
Dito ba yung mga kabilang flash? Babayan ba yung flash?
Naman. Yan.
Ano ba sa
So, ayan, mga chong. Oh, what's up?
Langit.
<laughs> Di ba?
Langit.
Langit. Oh, okay. So, try muna namin. Ah, uh, ito naka ayan, naka L E D bulb.
Shrub.
Oh, naka ito yung stock L E D bulb, tapos yung ginawa natin na ano, D I Y. So try natin. Try muna natin to. Yan, off muna natin yung ano. Ito. Yan yung stock na ilaw ng L E D. Ay, oo, yung bulb na maliit lang. Tapos yung sa atin, ajay tol, X R M. <laughs> Try natin. Tignan nyo. Tignan nyo kung gaano kalakas. <laughs> Untang ina. <laughs> Sa uh, uh, bayo ka, chika na yellow ata ata. Mm, di ba? <laughs> Tang ina. Ang lakas, ang lakas. Yan oh. Malakas, malakas siya. Yan, sobrang solid, sobrang solid ng ilaw. Pura, puti. Ayun. Sobrang solid mga chong. Grabe. At try mo tology ka, ah, I J ka, tapos isublim nga eh. Pagpakastoy ka, ta, titignan natin yung ano. So patakbuhin niya, tapos yun, pabalikin. Tapos titignan natin. Pero ang solid talaga. Sa personal yan oh. Ang lakas ng ilaw oh. <laughs> Di ba? <laughs> Solid. Solid yan ng ina. <clears throat> Ah, mga chong, ay shit. <laughs> Wala na. Wait lang, na ano natin yung ano natin. Yan, yan, yan na siya. Oh, yun oh, nakakaano. Ay, nakakaano. Yun. Solid. Grabe. Ang liwanag, mga chong, promise. Ayaw niyang liwanagan yung ano, dalawa, dalawang ano. Yun. Mayat, mayat. <clears throat> Makisisirap aja puraw na. Lakas, lakas, oh. Diba? Ilaw lang yan ng ano, X R M. <laughs> Ang inang yan, solid. Solid na ilaw yan, pare ko eh. Hmm.
Oh, di ba? Ano? Oh, puti. Grabe. Ang liwanag. Oh. Solid. Adjust ilaw mo. Yan. So ayun mga chong, uh, yun lang for this video. Tapos na yung video natin. <laughs> Di ba? Uh, syempre, mga bago dyan, subscribe na kayo and follow sa Facebook natin. Yun lang mga chong.